Yo, what's up mga idol? Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Alas 4 ng Sabado ng madaling araw. Ito po at gamit natin ang ating motor na SYM ay mamamalengke tayo sa Balintawak at wala na tayong panindang mga gulay mga idol. Kaya tara, samahan nyo kami at mamamalengke tayo. At kasama ko pala si Mama Sil dito at nakaangkas. At dito subukan natin kung yung mga pinamili natin sa Balintawak ay magkakasya dito sa ating service. At konti lang din naman yung aming pinamimili. So kaysa naman po na mag taxi kami ay ito na lang yung motor ang subukan namin gamitin para makasave naman tayo ng pamasahe. At alam niyo naman mga Kaseral Boys, pagpapunta tayo ng Balintawak ay nagkukonsumo tayo ng ating pamasahe na 125. So pagpabalik naman ay 150 mga idol. Siyempre kasi iba na yung presyo nun kasi may karga na tayo. So ngayon susubukan namin magmotor. So ito nga mga idol, nakakatakot lang sa ganitong oras ng pagmumotor kasi nga malalaking truck yung mga kasabayan natin dito pag ganitong madaling araw. So ito na mga idol, malapit na tayo sa ilang minutong pagmumotor. Ayan, nandito na kagad tayo. Malapit na tayo sa may Balintawak.
Oh, yan mga idol at nagbubukang liwayway na. Ayan at maliwanag na, alas 5 na ng umaga. So ayan, nandito pa rin tayo. Hinihintay natin si Mama Sel at namimili pa siya doon sa likod natin. Ayan.
At ito na nga mga idol ay lumipat na tayo dito sa main entrance ng Balintawak Market. Ito nga, napakaraming mga naka-park na mga single na motor. So wala tayong maparkingan kaya nag-decide kami na ipasok na lang ang motor sa loob at doon na kami magpa-park. So simula na ng pag-iikot natin dito sa loob ng Balintawak Market mga idol at simula na rin ang ating pagkikipagtawaran, tanong-tanong kung magkano yung mga presyo ng mga gulay at kung saan ang may mas mura, doon tayo siyempre bibili. So ayan, sundan lang natin si Mama Sel. Kaya tara mga Kaseral Boy, samahan nyo kami dito habang kami ay namimili.
Inday, sa imo pagkiay-kiay, si kuto katulo ang laway, hindi makatulog sang dugay. Hay, Inday, sa imo yuhom nga tunay, dughan ko sa imo nalipay, hindi mapunggan maghay-hay. Hay, ah, ha, ha, hay. Sa imo panglakat, mata ko gamudlat. Sa imo kagayon, mata ko galilipat. Ang imo nga supat, malapor sila na ang dughan ko, Inday. Ha, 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 hay. Kay gali na gumba. Wow. Yeah.
Sasayawan niyo, ah.
Inday, siling sang
Artista ka na lang kako doon para may pera sa amin.
Higugma unta gid sang tunay, gugma nga walay kabudlay. Hay, Inday, siling man sang imo nanay, diri ka lang istar sa balay, agod tanan kami malipay. Hay, ah, hay. Sa imo panglakat, mata ko gamudlat. Sa imo kagayon, mata ko galilipat. Ang imo nga supat, malapor sila na ang dughan ko, Inday. Ha, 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 hay. Kay gali na gumba. Wow. Yeah. Aha. Inday, bisan luspot lang ang balay, basta wala lang sang away, pangabuhi ta matawhay. Hay. Inday, sa dughan ko.
Few moments later.
So, yun mga Kaseral Boys, at tapos na tayo mamili. Ayan, pauwi na tayo. Bumili lang kami ng itlog na pula. Ayan po. Alright.
Panglakat, mata ko gamudlat. Sa imo kagayon, mata ko
Hinahanap ko dito yung pagbabayaran ko sa parking pay. Kasi may nakalagay dito na may bayad daw yung mag-parking dito. Pero hindi ko makita yung tao na kung sinong pagbabayaran ko. Kaya next time na lang, sorry. Pero sa susunod, ayan, bawi na lang tayo. Let's go!
Inday, sa imo pag-iay, si kuto katulog ang laway, hindi makatulog ang dugay. Hay, Inday, Sa imo yuhong nga tunay, dugan ko sa imo nalipay. Hindi mapunggan hay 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 ah, hay. Sa imo panglakat, mata ko gamutlat. Sa imo gagayon, mata ko nalilipay. Ang imo nga supa, malapor sila na. Ang dugan ko inday. Hay, kay gali na gumba. Oh, yeah. Ah, kay gali na gumba. Oh.
Ito na mga idol at palabas na tayo dito sa highway sa EDSA. So ayan, at may binili lang saglit si Mama Sel at hintayin lang natin dito sa labas.
Alright mga idol, nandito na tayo sa labas.
At tara na mga idol, uwi na, let's go! So ayan, sarap bumiyahe mga idol at napakalamig pa ng hangin at di pa tayo naiinitan. So tama-tama lang ito, alas 6 ng umaga na. Ayan, at ayan, sarap ng biyahe natin ito. So ayan, hindi lang ako makatakbo ng mabilis mga idol dahil malambot yung shock ng motor natin. So medyo mabigat pa yung dala-dala namin sa likod. Kaya medyo dahan-dahan lang tayo.
So, ayun mga Kasaral Boys, ayan at nandito na tayo sa bahay at thank you Lord at ginabayan tayo sa ating biyahe. So, ito na mga pinamili namin mga Kasaral Boys. Ayan. So, medyo konti lang kaya nagkasya sa motor. Ayun. So, nakasave kami ng 150 na pamasahe sa taxi. So, hanggang dito na lang mga Kasaral Boys. Maraming salamat sa inyong suporta. Bye-bye.